Ang video na ito mga kaubayan ay tungkol sa pampalinis ng baga. Sa baga po ito mga kaubayan. Ah, huwag niyong gawing biro ito kasi totoo po ito mga kaubayan. Subok na po namin ito at kadalasan ginagamit namin sa mga may problema sa baga, yung hindi matanggal-tanggal na ubo, hirap huminga. Ito po mga kaubayan, kangkong. Kangkong po mga kaubayan. Ang proseso ng paggamit nito ay ilinalaga po ito, iniinom po ito. Yung sabaw niya, katulad po nito, naglaga na po ako at inumin ko po yung sabaw at ito pong pina- at yung dahon po ay ulamin ko po. Kunin ko po mga kaubayan at ipapakita ko sa inyo ng aktual kung paano po inumin yon. Ito na siya mga kaubayan, nalaga ko na siya. Ito na, naglaga na po ako. Ito, pampalinis ng baga ito mga kaubayan, tandaan po natin, pampalinis ng baga. Ito na siya, nalaga na po siya. Ito, at kukunin ko na po ito. Yan po. Ito na siya mga kaubayan, nalaga na. At itong sabaw niya po, ito pong sabaw niya ang pampalinis ng baga. Ito po. Mainit po. Ito po ang pampalinis ng baga. Iniinom po itong sabaw niya. Ito. Itong sabaw niya po ay may kakayahan po na linisan yung ating baga. Pang-cleansing po yan sa bituka sa loob ng katawan. Hindi po masama yan, hindi po nakakalason yan mga kaubayan. At ito naman po, ito, ay ginagawa ko na pong salad ito. Inuulam ko na po. Tinitimplan ko na lamang po ng sibuyas na ganito. Ito, at ulamin ko na po yan. Ganito po yan mga kaubayan. Ito, nahiwa ko na po yung sibuyas. May sibuyas na, may kamatis na. Lagyan ko lamang ng bagong po ito na ganito. Lagyan ko ng bagong yan. Ulam na po mga kaubayan. Ulamin ko na po yan. Yan po ang pangtimpla ko. Yan, yung bagong na, yung bango ng bagong. Mainit. Ulam na. Ulam na, katalo na. Kainan na maya-maya. Pagkatapos kong i-vlog to para sa kanseros at nagdudura ng dugo. Masarap na ulam na, salad na.
Pagkatapos, ang sarap po mga kabayan. Pagkatapos po, huwag natin kakalimutan na itong pinaglagaan ng kangkong ay may kakayahan na linisan yung ating baga. Kasi po, yung mga nahirapang huminga, yung hika, yung madaling mapagod, yung plemang makakapit, konektado po sa baga yan. Kung minsan marumi po ang baga natin. So, marami tayong mga halamang gamot na may kakayahan na mang, pangpalinis sa baga. Kaya ano ang dapat, kaya isa na po ito, itong kangkong, yung pinaglagaan ng sabaw ng kangkong. May kakayahan po ito na nalinisan yung ating baga. Mainit. Na mainit pa. <laughs> Pero inumin ko yan, ito po, para malinisan po yung baga ko. Kasi araw-araw, lagi akong naalikuwa, uh, kabukan, lagi akong kung minsan sumasakit na dito ko, nararamdaman ko yan. Kaya humahanap na ako ng mga halamang gamot na may kakayahan na panglinis ng baga. Kung yung bituka nga po natin ay kayang linisan nito, linilinisan po nito, clinic-cleansing po nito, yung bituka natin, ilinalabas po natin yung mga hindi magaganda na naipasok natin sa loob ng ating katawan. Ganon din po yung baga pag nadaanan po nito mga kaubayan. Yung baga natin, itong bisa nito, may kakayahan po siyang linisan yan, lalo na kung medyo maaligamgam. Yan po ang kakayahan ng kangkong na panglinis sa baga. Mga kababayan, huwag po nating baliwalain ang kakayahan ng kangkong.